Sige na magka one v one diya. Rela mo. Huwag manukol. Jaybe Sucal, hinahamon kita. Huh? Tingnan mo ang mga tira ko, walang sablay. Tignan mo ha.
Uy, uy, sana all.
Ganyan naman tumira. Wag, walang sablay. Ito, mayroong sablay eh. Ha? Tignan mo.
Magaling kang kupal ka.
Meron pa. Hmm. Tignan mo nga. Walang sablay nga. Sus. Basic lang yung kontra. What? Sus. Sugal. Last ball na lang. Ang hirap na to. Hirap na to sa, sa inyo. Pero sa akin, ito, ma- madali na lang itong tirahin. Ah, balik, balik. Huling ko. Oh, huling ko. Atay, sa man mata ha. Ah, dili yun. Ah,
Sama na ay, wa man klaro oy.
ay na lang, ay na lang pag
Sama na ay, wa man klaro ng imuha oy. Pauli dito, pauli. Uli dito.